Hi everyone! Musta kayong lahat dyan? And welcome to my vlog! For today's video, ay samahan niyo ako na i-react natin itong viral na performance na isang Filipina na napadaan sa mga magic scene o mga video kay ng mga store. At alam niyo ba, nauwi ito sa isang viral na performance yung kanyang pinasample na kanta. Okay, but before anything else, kung bago kayo sa mga ganitong klaseng reaction video, please don't forget to subscribe and turn on the notification bell para updated kayo sa mga bagong vlog na ganito sa aking channel. Okay, so umpisa na natin panoorin ang kanta ng Pilipinang to.
She's gone out of my life. I was wrong. I'm to blame. I was so untrue. I can't live without her love.
Ayan, sa umpisa pa lang, malalaman natin na magaling siyang kumanta dahil napakaganda at napaka lambing yung pagkanta niya.
In my life, there's just an empty space. All my dreams are lost. I'm wasting away. Forgive me, girl.
Ang galing niya talaga dahil napaka-refine yung boses niya. Clear ang mga diction niya. At kuhang-kuha niya yung kanta kahit mataas yung pitch ang kanyang mga kinakanta.
Won't you save me? My heart belongs to you. Lady, can you forgive me for all?
Powerful yung boses niya. Kaya tingnan natin ulit. Itong talento ay ang sarap panoorin o pakinggan. Kaya di ko mapigilan na i-react. Kaya hanggang dito lang ang vlog ko. At sana magustuhan nyo ang aking video reaction. At kung meron kayong gusto kong i-react, ay mag-comments lang kayo. Okay? God bless!